Ayan oh, good evening, good evening. Feeding time ng mga rabbit. Malalaki na yung mga rabbit oh. Lakas ng kumain ng vegetable. Ayan oh. Oh. Mukbang sila ng ano, vegetable. Nagmumukbang ng vegetable ang mga rabbit natin. Ayan oh. Tapos niya, lilinisan pa natin. Tatanggalan natin ng mga pupo. Tsaka yung kanilang ihi. Ayan oh, araw-araw natin nililinis yan oh. Malulusog na rabbit.